Pero siyempre kung dose ang puhunan niyan, tay, tapos binta mo ng twenty-five, parang sobrang laki naman yata tubo mo.
Hindi, nyog lang yung nagtutubo.
Ha?
Nyog lang.
Nyog lang?
Oo.
Hindi, yung patong mo ba?
Ayun na.
Oo. Hindi ba overpriced yung benta mo, tay?
Siyempre, alam mo naman. Hindi. Tamang-tama lang yan.
Bibili sana ako, tay, kung tag dose pesos yan. twenty-five, sobrang mahal. Mag-ano na lang kami. Ice candy. Okay na yan. Ha?
Kulang.
Ako lang. O, ito. O, pwede na.
Okay, pwede na.
Ha?
Pwede na.
Pwede na. O, ito pa. Dagdagan pa natin. Happy na. O, ito pa.
Tama na, sir.
Ha?
Marami na masyado.
Mas, oh, hindi, isa pa.
Tama na, oh.
Hindi.
Hindi na.
Bakit? Ay, sabi mo tama na.
Hindi tama na.
O, <laughs> ito na, ito na. Ayan.
Yo, pupunta tayo ngayon sa Tondol Beach kay Daddy Frankie kasi nandun daw siya ngayon. Let's go!
A few moments later.
Hey, dito. Parking mo doon sa may mga motor doon. Alright, yes. Ayan na si Daddy Frankie.
Kaya lang tayo at nagiging advance tayo. So, kailangan.
Daddy Frankie!
Paano natawag? Hello po. Hello. Paano natawag na vlogger kung wala tayong para
Ah. Ay, Sir Dance. Ayan.
no?
Yung pinakamadaming ano, followers dito sa Anda.
Kumita.
Hindi ako, meron, eh, meron pa, meron pa.
Ah.
Sa mga kababayan natin sa ano, minsan, nauuna kasi yung
Ayan.
hindi muna nila i-appreciate yung nagawang tulong. Ang tinitignan agad yung earning or patuloy.
Ang importante dapat
Kasi later kung malalaman. Mahirap i-place yung tao.
Super Inggo D J Mix.
Pero punan ka, mayroon kang
Yeah.
oo, may puhunan ka, kagaya ko, siyempre may sasak. Ice cream!
Pogi ka, oo, oh, pogi, pogi, pogi ka, pogi ka.
Salamat sir, salamat sir, salamat sir, salamat.
Magkakano po?
Pagpalain ka sir ng may kapal. Pogi daw ako. Narinig niyo yun guys ha, pogi daw ako. Kaya kayo mga girls, alam niyo na.
Wala ka pa bang tinda?
Andi dito lang address ko, dito ako.
Bakit?
Pogi na talented pa.
Pinipig.
Ah, oh, sample, sample mo. Ayun, the move, the move, dali.
Magkakano yan tayo? Ha?
twenty-five isa.
Ah, twenty-five isa.
Ayun oh, ayun oh, ayun oh.
Yun, oh, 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 nga pala kasama natin si
Tikman natin to.
Oo. Itong mas masarap.
Ay, iwag na to. Yan yung masarap na.
Cesar and si Sir Frankie.
Itong masarap, buko salad.
Oo. Ano yan, tay? Ano yan?
Buko salad.
Bakit isang kamay lang ginagamit mo, tay?
Talagang ganyan.
Ay, bakit?
Naka, na-formalin na ko ni Doc.
Ay, bakit formalin?
Ayaw ko. Ayaw ko kung ginamot na ako. Pasma ko ng sabaw ng buko.
Po?
Pasma ko ng sabaw ng buko.
Ah, kaya pala hindi mo ginagamit. Kaya pala napansin kita kanina, tay, dumaan ka dito, bit-bit mo yung isang kamay.
Bakit, pero bakit mo nasabing na formalin ka ni Doc?
Yan, tumigas ako. Tumigas ako sa buwan.
O, tapos?
Nung gumaling ako, wala na. Pilay. Ito.
Anong paggal... Akala ko stroke, hindi naman.
Hindi. fourteen ko noon. Nagat.
fourteen years old pa lang.
Oh, seventy ko.
Bakit ka tumigas? Pwede ba malaman paanong simula punot dulot tayo?
Ah, dok.
Ang nangyari, napasma ka sa sabaw ng buko. Tapos pumunta ka kay Doc. Pagdating mo dun kay Doc, tinurukan ka niya.
Tumigas ako isang buwan.
Pa, what do you mean tumigas? Patay kang isang buwan?
Tumigas lang. Hindi ako makaupo.
Ah, nakahiga ka lang, isang buwan. Tapos,
Kung ginamot ako ng mga kapatid ko, yung lang, ipo-ipo, yung mga kusok-kusok na marami, yun lang.
after one month, nung nagising ka na, laylay na yung isang kamay.
Pilay na. Ito, hanggang paa.
Ay, hanggang paa.
Hanggang
Pero nakakalakad ka pa rin tayo.
yung alaya, alalay lang, oh.
Alalay lang. No.
Kung dulas itong isa, kung nadulas ito, tumba.
Tumba na.
Kaya, kung di ako maghanap naman ng ito, wala akong pang, walang pangbiling pa.
Upo ka, tay.
Kain.
Ano nga pala pangalan ni tatay?
Saturnino Gonzales, Tagala, oo, taga, si Binti.
Saturnino Gonzales. Ilang taon na po si tatay? seventy. May asawa ka, tay? O wala, binata ka.
Hindi ako na nakipag-asawa kasi nalito ko na ayaw kung may salita ng mga biyanak ko.
Ay, ganun. Bakit mo iniisip yung magiging biyanan mo, tay? Eh, mas maganda sana may pamilya ka para ano, para ano mo, pagtanda natin, may kasama tayo sa buhay. Paano yan, tay, pagka hindi mo na kayang mag, magtinda?
Tinda. Wala na. Patay na. Patay gutom.
Patay gutom.
<laughs> Kaya hindi ako na makapaghanap, di patay gutom.
Opo, kaya nga po, dapat sana nag-asawa ka.
Ayaw ko. Ayaw kong mag-grip.
Ayaw mo?
Mag-grip. Wala naman lumigaw sa akin.
Ay, hindi naman ikaw liligawan, tay. Dapat ikaw na.
Ikaw, sila ang magligaw sa akin, tao wala akong makain.
Magkakano ba?
twenty-five isa.
Mahal eh. Sa amin, ano lang yan? dose.
Ito, kasi ito galing Dagupan, oh, Majestic.
Ah, Majestic. Kaya twenty-five.
Oo, oo. Kapasay ko hanggang dito, two hundred.
Ah, mula, ga, ibig sabihin, inangkat mo sa Dagupan yan.
Oo. So, babalik ako ng,
So, magkano puhunan yan, sir, sa Dagupan?
hindi ko alam.
Hindi ah. Bini, inangkat mo eh. Alam mo, magkano itong kita mo sa isang piraso?
Lima lang.
Oh, lima piso. Ah, twenty na. Sa amin kasi tayo, dose lang yan.
Oo, noon, noon kupong-kupong.
Hindi po. Tapos ngayon, twenty-five, mahal mo magbenta tay.
Talaga, ah, kasi binabawi ko yung pasay ko kasi.
two hundred?
Oo, yung
Mula roon hanggang ilang sakay ka ba tay? Mula roon.
dalawa.
Ah, kaya two hundred, one hundred one.
Parang ang taas ng pamasahe mo, tay. Pero siyempre, kung dose ang puhunan niyan, tay, tapos binta mo ng twenty-five, parang sobrang laki naman yata tubo mo.
Hindi, nyog lang yung nagtutubo.
Ha?
Nyog lang.
Nyog lang?
Oo.
Hindi, yung patong mo ba?
Ayun na.
Oo. Hindi ba overpriced yung benta mo, tay?
Siyempre, alam mo naman. Hindi. Tamang-tama lang yan.
Bibili sana ako, tay, kung tag dose pesos yan. twenty-five, sobrang mahal. Mag-ano na lang kami, ice candy. Ha, pasensya ka na, tay.
Oh, sige. Walang problema yun.
Gusto mo, tay, dose, bibiling ko lahat. Ha?
twenty mo na lang.
Bibiling ko lahat.
Oo.
Magkano lahat yan? Hindi, mahal.
Uh,
twenty. Mahal. quinse. Oh.
hindi na.
Lugi, bakit ka lugi? Eh, ano lang naman, lakad-lakad ka lang, ikot-ikot lang.
Oo, lakad-lakad at mahirap naman maglakad.
Hindi, wala nang madaling trabaho ngayon, tay, la. Mahirap. Ano?
twenty na lang. Parang
Sige, eighteen.
mayroon pang sobra ng dos.
Oo ah, mahirap ang buhay ngayon, tay. Oh, magkano lahat yan?
Pero bilangin mo na.
eighteen.
Oo.
Oh, sige.
Hmm.
Oh, kain kayo, eighteen daw. Pusang gala, talaga ang dami ah.
Oo.
Uy, ang dami.
Dami yan. Oo.
Hindi, bago mo kunin to.
O sabi, sabi mo, kunin mo lahat.
Ha? Ang dami pala eh.
<laughs> Talaga.
<laughs> Naubusan ako niyan.
Sabi mo, sa kunin mo lang, kaya di kaya di suot.
eighteen.
Oo.
Pero magkano ba lahat yan, tay?
Ah, ewan ko ah.
Eh, dapat pag kinuha mo dun, inangkat mo, alam mo. Eh, isang klase lang yan, tay?
Tatlong klase. Oo.
At tatlong klase, ano to?
Oo, yan. Ice cream.
Papaya.
O, sige, eighteen na lang. Parang wala na.
eighteen. Ano?
Wala na. Yan lang sa tatlo.
Parang ang dami, tay. quinse lang, pwede na.
Ay, na naman. <laughs>
Ha? Bibilin ko na lahat. Ang dami pala eh.
Hindi, ayaw ko.
quinse lang.
Hindi.
Ha? Pwede?
Hindi.
Sige.
eighteen na lang.
Ha?
Parang mayroon ko naman.
O, sige, magka magkano lahat? Hulaan na lang natin.
Yun ay.
O,
five hundred yun ay.
five hundred pesos to.
Oo.
O, ito.
Yan.
Eh, mas marami ito. Ito kukunti.
Mas marami, marami ito, wala pang nabala.
Oo, mas marami. Kaya nga, ito kunti.
Yan na. Kaya bibilangin na lang.
Huwag na, ayaw ng bilang. Talo na naman ako niyan eh. Hulaan mo na lang.
Hindi ako alam.
Ha?
Hindi ko alam.
Oo, klase nagtitinda to si tatay. Tapos ito, ano to?
Initig yan.
Pinipig. O, sige tay, huwag ka magalit sa akin ha. Ginujoke lang kita ha. Ginujoke lang kita. Ito tay.
Tay, oh. Okay na yan. Ha?
Kulang.
Ako lang. Oh, ito. Oh, pwede na.
Okay, pwede na. Uy, pwede na.
Ha? Pwede na. Oh, ito pa. Dagdagan pa natin. Happy na. Oh, ito pa.
Uy, <laughs> tama na, sir.
Ha?
Marami na masyado.
Mas, oh, hindi, isa pa.
Tama na, oh.
Hindi.
Hindi na.
Bakit? Ay, sabi mo tama na.
Hindi tama na.
Oh, ito na, ito na.
<laughs>
Ayan. Mabuhay ka, tay.
Oo.
Tignan mo, isang kamay lang talaga pang ano ni tatay.
Talaga, ah. Isang kamay.
Hindi na talaga mapakinabangan to.
Wala na. Hawakan mo malamig.
Oo nga, ano?
Bigla mong itaas, nanginginig.
Oh, ay wag, okay.
E ganun mo lang. Oh, hindi naman masakit.
Mabali ko pa yan.
Hindi. Oh, ganun oh.
Oh.
Nanginginig. Dito sa ko na naman.
<laughs> Yan mga kababayan, mga kabarangay, ah, huwag niyo pong mamasamayin ang biro ni Daddy Frankie.
Oo.
Ito po ay part lang po ng ah, kasiyahan. Ah, gusto ni Daddy Frankie po kasi is ah, charity, good vibes po. Lalong-lalo na po sa bayan ng Anda, Pangasinan, sa pamamaraan ng aming ah, pagtulong, lalong-lalo na sa ating mga senyor, sa ating mga lolos and lola. Sige tay, uwi ka na tay ha, para mapagpahinga ka rin.
Thank you. Oo.
Sige, ingatan mo yung pera mo ha. Naiingatan mo ba yung pera mo?
Oo.
Saan ang bahay mo? Malapit lang dito.
Doon sa Calasiao.
Ah, Calasiao ka, ang layo.
Kila Kapitan Mari Sapir.
Tay, Malasiqui ako.
Ay, Pangasinan ka.
Oo na.
Aboy. Paniparehas tayong Pangasinan manaya.
Oh, mautin ka manaya.
<laughs>
Joke lang tayo. Di ba?
Joke lang.
Hayaan mo sila, hindi naman nila tayo naintindihan, no?
Oh. Nung ako'y galaw, galaw.
Ang kapoy ugaw. Oh, katoy kuanda mo lante. Ayan, salamat eh. Small world talaga, ano? Dito pa tayo nagkita sa Anda. Although Pangasinan pa rin to.